She went out with it get a shaji. She went out get it but Uy, ang cute oh! Nga pala guys, may pupuntahan nga pala kaming event sa Las Piñas City at mga ilang minuto nga lang eh nandito na pala kami sa event. Nakakatuwa nga, dito pa kami nagkita-kita nila Erwin, oh. Namiss kita pare, pakis nga ako dyan. Ay, di ako binigyan ng kiss. Grabe to, talaga pinipilohan, no.
Masarap ulam dyan, boy.
Masarap ulam dyan, man.
Ang haba na pila ng four piece.
Eh, check ko may kaso, sir, no?
Ah, oo, check lang kung may hit, boss.
Wait.
Okay, sir, beer to that. Beer to that.
Present po.
Boss, pahingi daw to nito, sabi nito.
Ay, pwede po ba yan, boss? Ay, thank you po. Ay, isa lang. Isa lang po, isa lang, isa lang. Ayun, oh.
Hoy, hati tayo.
Ka rin ba?
Ito, nakakahiya man. Nakakahiya.
Thank you, salamat po.
Salamat po.
Man, man, man.
Salamat po.
Salamat po sa cupcake.
Ay, cupcake.
Oh, hindi.
Sarap Patagal na patagal, masarap ka na pasarap.
Gagong sarap ang bango. Pataba ng pataba, kuya. Napakalupit ng event na to guys kasi halo-halo yung mga nandito. May mga streamer, influencer, mga tiktoker, mga vlogger. Talagang pinaghandaan tong event na to guys. Ang ganda. Hi sis, nagkita na naman tayo. <laughs> Nagkita na naman tayo ah. <laughs> Dito nga guys, eh, hinahanap na pala namin yung table namin. Oh grabe, napakaraming table dito.
Table ka?
Ha? seventy-two ba tayo?
seventy-two dito. seventy-two ata yun.
Ayun, nilagay pare, seventy-two.
Ayun, nahanap din namin yung table namin, number seventy-two. Di ba?
Ah,
Ganda. Eh, teka lang, teka lang, teka lang.
Uy, sabit mo na yan. Bubuksan ko na yung akin eh.
Ang dagat doon,
Handa, handa, handa.
Ang dagat na, nakita mo?
Nakasemple eh, nakaganun no. Nakaganun, nakasemple.
Kumbaga, no look, no?
No, no look, no look agad to, no, no.
No, pare, no look yun. Hindi nakatingin, no, pero nakakaway, oh.
No, no, ganito.
Ayun. No look, no?
Matik to guys, syempre pag may mga event, maraming pagkain. Kaya ito, sumasandok na pala kami dito.
Okay po.
Oh, may chicken. Gusto ko yung chicken.
Favorite ko yun.
Roasted chicken, sir.
Apo, favorite ko yan eh.
Chicken,
Favorite ko yan.
Sir, we have sauce on the side.
Ah, may sauce sila dito, man.
Pork Geneva po. Pork Geneva.
Sige po. Uy.
Wow!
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 Uy, kaldereta.
Wow!
Wow! Ang sayap.
Nakakarami na naman kayo niyan.
Ay, supo, supo. Wow! Salamat po.
Da- dami pagkain dito man.
Sana lagayan, no?
Wala na lagayan.
Sabi ko, nag nagbigay si, si ate, sabi ko dito na lang, oh.
Oh.
Sana ma-table mo naman din ako.
Aray ko, dito yung table ko eh.
Pwede naman ako. Kangkong?
Mamaya na tayo yung table. Man, food trip na kayo dyan man ah. Uy. Mga vlogger oh, yan oh. Mga vlogger yan man.
Ay!
Ano, hindi na namamansin. <laughs>
Sorry, sorry.
Idol. Ang sarap. Ang sarap mo.
Mga idol, jeta talaga ako eh.
Ano kayo sauce tong kulay green, no? Ang sarap. Kain po, kain po, kain po.
Bago mo.
Kain.
First time ko lang kumain nito eh. Kasi ang bilis sumuba ng ano, nakakain lang. Tulad niya kasi iba, nag-soup lang eh, no?
Hmm?
Soup lang iba, tapos ito ganito, dessert.
Baka mabusog na yun.
Hindi na ito kumain, mayaman to.
<laughs> Nakita natin yung dala lang soup. Okay, dessert. Ah, mayaman to, mayaman.
Mayaman yun. Pero pag marami, pag, pag marami, is water.
Konti lang kumain eh. Pag marami, patay, patay gutom.
<laughs> Pag marami pa tayo.
Ha?
Yak T V, oh.
Uy! Uy! Gab! Kumusta ka, Barkoy? Okay lang. Ang sarap mo ngayon ah.
Gago. Ito, ano sa milo? Lalo tayo dito.
Ah, uwi na, busog na.
Ingat ha, ingat ha.
Uy, ubos eh, oh. Ubos oh.
Di pa ngayon, tinagtira pa.
Ubos na nga eh.
Ubos eh.
Nahiya pa yan, tol.
Ayoko. Wala, wala, alis na talaga. Buo na desisyon.
Ayos na talaga to.
Busog na eh.
Tamang genggeng muna dito sa loob ng C R.
Ay, anong alak yung in-order mo?
Ano be, yung margarita tsaka Blue Hawaii.
Margarita. Oh, gusto ko ng weng-weng.
Weng weng!
Weng-weng. Ano po yung sangkap ng weng-weng?
Five spirit po yung halo-halo na.
Aray ko, five spirit. Spirit. Five spirit. Ay, gusto, gusto ko yan.
Five spirit.
Bet ko yan.
Sasaniban ng...
Sir, ikaw po bahala sa'yo kung anong masarap, sir. Pero nakakalasing.
Sige po.
Mekos mekos na rin ang insan.
Oy, may...
Boom, ano eh?
Uy!
Chicharong bulaklak!
May tuyot na lemon. <laughs> Ito, chichirong bulaklak.
Chicharong bulaklak!
Sir, mulaklak.
Chichirong bulaklak.
Maganda ng akin, Blue Hawaii.
Sir, salamat po, sir.
Blue Hawaii din.
Ito din, ito din.
Sarap!
Cheers. Pang may
Paldo!
paldo.
Bali guys, nandito nga pala kami sa event ng Kaizer. Talagang pinaghandaan itong event na to guys, oh, para kang nasa concert. Tingnan nyo naman, oh, daming mga ilaw-ilaw, oh. Tapos may mga nagpe-perform pa dito, oh. Kaya talagang nag-e-enjoy din yung mga tao dito eh, oh. Tapos nandito pa si Boss Toyo.
Good evening, everyone. First and foremost, let me officially welcome each and every one of you here tonight at Cloud Dominion Kaizer's Grand Launch.
Okay rin yung naging experience ko dito kasi nakasama ko ulit yung mga tropa natin, mga influencer. Nandito nga pala si Sir ang C E O ng Kaizer.
Kaizer above everyone else. Kaizer number one.
Talagang ang dami rin talagang dumalo dito sa may event ng Kaizer guys eh, oh. Tapos may mga paraffle din sila dito at nanalo pa nga si Sir Jack, oh. Nandito rin pala si Flow G.
Matagal na panahon na kita balak talungin. Magagawa ko bakit?
O siya, mag-inom-inom na tayo dito eh. Tapos na rin kumain, tapos tapos na rin manood ng concert ni Flow G. Pagkatapos ng event eh, magpapainom naman si Kaizer dito sa may Urban Makati. Sakto, may Paris dito sa malapit oh, kaya Paris muna tayo.
Podra muna bago mag.
Urban.
Kumain muna kayo bago mag-inom.
Yun oh. Kain muna bago mag-inom para may laman yung tiyan, di ba?
Mismo.
Oh, man oh.
Parang laban-laban, di ba?
Uy, oh. Hmm. Mabisa pare.
Pares na kayo, sir. Bago mag-inom.
Picture mo ba yan?
Hmm.
Para sa lang po ito bulaklak.
Oo, mag-iinom mamaya.
Sa malansi.
Tapos,
Mm. Sarap mo.
Uy, tol, may seasoning ka dyan, tol, ah.
Man, legit na seasoning yan man, you know.
Sarap.
Pangatlo na yan. Mm.
Mm.
<laughs> Kain muna bago mag-inom, man.
Food trip.
<laughs>
Ano pala to, boss vlogger?
Bossing! <laughs> Saan po? Ah, dito ba? Ay, dito po.
Welcome to Urban.
Diba?
Scam lang po.
Sarap.
Ito po yan.
Uy, umiilaw! Ang galing! <laughs> Galing, mama! Ayun, oh.
Pagkatapos ng event, banding-banding naman dito sa Urban Makati. Nakita ko pa dito yung mga iba dati mga tropa pits, oh. Si E J Power tsaka si Yax T V. Syempre si Bossing nandito rin, oh. Peace bomb tayo, Bossing. Ayun. Dito nga eh, kahit hindi pa kami nakakainom, parang lasing na eh, oh. Dito nga guys, eh pumila na pala kami dito para kumuha ng cocktails. Okay rin dito sa Urban Makati, ah. Maganda dito, ah. Pero mas maganda tong si Kuya Jack. Eto guys, tinitimplahan na kami dito.
Wow! Ang sarap!
Ano? Hey! Hey!
Para sa'yo.
Hoy, pare, salamat pare, ha.
Hindi talaga ako sanay sa ganitong alak. Mas sanay ako dun sa may halong tang juice eh.
Ayan, oo. Oh, Inom!
Sige, pipilitin ko uminom.
Ala, uminom!
Etong tropa nating si Yaki, kakadayo ng mga ibang lamesa. Ayan, tinatagayan ko tuloy oh. Tinan mo, isang shot pa lang. Tinan mo naman ginagawa oh. Pero okay ka, Yax T V ha. Ang sarap mo sumayaw dyan ha. You know, may pag-robotics pa, uy. Eto talaga yung hinihintay ko dito eh. Yung pulutan eh. Bakit ngayon ka lang? Cheers muna tayo sa bestie nating si Jeron. Ayan oh. <laughs> Bakit ganyan yung mukha? Pag inom ko nga rin, ganyan din yung sa akin eh. Si Gerard, di rin natin patatakasin yan. Tumagay ka. So yun na nga guys, pauwi na nga pala kami neto, no?
Ito na yung tapos ng vlog ko. So hanggang dito na lang, bye-bye.